Yan ang tagal ko na nakikita sa comment ninyo. Kainsan, kuha ka naman ng tuba. Ay, ngayon lang matutuloy mga kainsan yun. Nakita ko, ay anong tataas ng niyog din ay. Ay di nga ngayon. Gawa ng inaantay-antay ko rin bumusngi. Ay nga ngayon. At gawa ng yung iba naman ay pagkalayog. Yun, ari. Ating, yun, may busngi. Ay pagkakagara. Itutungo lang namin sa ating pupungusan ah. Ito po ang usong ano dito. Uso sa Tayabas, Quezon na inumin. Alam mo yung matatanda dito mga kainsan, di pagkatapos magtabas, pagkatapos gumamas, ay pagdating ng hapon, yan ibabarik na. Oo, yay talagang Huntahang-huntahang hindi mo maintindihan. Tapos mamaya ay magcha-cha-cha na. Ay pag nakita niyo magcha-cha si tatay ay, numinsan lang ay ayaw sumayaw ay. Hindi doon niya maintindihan ang tugtog. Kung papaano ay gusto ni tatay i-cha-cha. Ay sabi ko ngayong Pasko, pacha-chachahin natin yung mag-asawa. Ay talaga si tatay inasayaw yun mga kaisa, nakikita ko. Cha-cha lang ang gusto niya. Susunod yan. Yan, kasama natin si Bunso.
Hello po. Sige, tol.
Yan. Utol, pahawak ha.
Oo.
Baka maglampiga tayo ay.
Sige.
Aba, karahong aray mataas-taas din.
Ah, matibay yan.
Iihi.
Sige.
Tapos mga kaisan, maya-maya pupunta tayo sa bayan. Ipapakita ko sa inyo yung mga bilihan ng lambanog dito sa Tayabas. Ipopromote din natin mga kainsan. Sabi lang nung iba'y panghugas daw po ng paa ang lambanog. Ay hindi po. Pang-export na ito po ngayon mga kainsan. Nalaban na rin ito. Ay kaya lang yan sakit ng ulo mo pag naparamay. Yung iba pati ng bababag. <laughs> Pag naparami po, aba. Ay, kaya lang pag iinom ka nito, drink moderately. Bukas pa po ang pandaw na rin. Akin lang aanuhin.
Pupungusan.
Pupungusan, tutulian ko lang po din eh. Uti baka makita yung aking yambo.
Hindi. <laughs>
Yan.
Ano? Abot.
Padalawang araw ko nang kinakatok. Hindi ko nga po nahuto kahapon at aray, gana rin. Yun. Inyo pong bukas na maga yan, sasali. Mga kaisan. Yan, umulan na. Sasali yan bukas na maga. Huhutukin lang natin dahan-dahan. Ingat lang kayo at ay naku po. Pag kayo nahulog ay daig pa kayo nakainom ng lambanog, mga kaisan. Sinasabi ko, sa mga bata, huwag niyong gagayahin. Yan. Yan po na may kakaunti ang makukuha, mga kaisan. Yan. Bukas po natin i-update. Pagising po natin bukas na maga. Ah, tara. Oh, mga kaisan, pauwi na tayo. At bukas ko na lang po aagapan. Tapos lang po natin magbisita din eh. Tsaka nagtabas-tabas po.
Ah, mga kainsan. Bundat na naman. Ah, ah. Ang pantog ko'y linis na linis na, mga kainsan. Ay, nako. Daig pang sinunrox. Ah. Kahusay, aba. Ah, ah. Nako po, kahit hindi magtanghalian. Busog. Ah, mga kainsan, purga sa pako. Kumuha lang po ako ng pantanghalian po. What's up, mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga. Ay, naay na naman tayo. Tayo po yung nagtatabas doon sa kabila. Ay, ano mga kainsan? Maya-maya po ay pupuntahan natin yung ano, yung tuba na ginayat natin kahapon. Ay baka mamaya ay ano kaya, mapuno yun. Yan ang may kakaunti ang sali, mga kainsan. Maya-maya natin at tayo mamako muna. Ay, purga sa pako, mga kainsan. Ari ang mabait-bait ay. Yeah, mga kainsan, quality. Insurance na oh. Naay na po ang bouquet. Oh, pako. Yeah. Ay aanhin pa ba ari? Yay, naigisa mo'y. Yari na. Nasa kabilang barangay po ang kuha na ng mga tuba talaga, mga kainsan. Itong amin ay ito ginagawang langis, mantika. Doon sa kabilang barangay, Barangay Wakas at saka dito sa Ilaya. Doon po talaga ang mga napakaraming ano, nagtutuba, mga kainsan. Oo, dito po sa Quezon ay ano, kahit ikaw ay saan bumaling, mababakli ang liig mo. Dito po ay ano, puro niyog. Tingin ka sa kaliwa kanan. Oh. Ay, puro niyog dito. Oh. Yan. Oh. Ay, nako po. Uumain ka. Eh dito po pati ang daming ano. Marami din dito mga kainsan magiinom sa amin. At yun po ay ano, yun ang kumbaga pagkakatapos mag-ubra sa trabaho. Yan, mag-iinom na po sila. Kumbaga katawaan lang, mga tiglilimang tagay. Yan, may mag-aalma na. Ay, hindi naman po lahat. Yun naman po ay ano, yung iba laang. Ay, dito ay mga kainsan ay pati mga haraw, marami dito. Oh, <laughs> ay, sinasabi ko sa inyo mga kainsan. Yeah. Dala pati kahangga.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm done staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Naay na. Ay. Ano nga kaya? Ay, may umusli nga. Ayan. Naay na mga kainsan. Tuba. Are, ang ginagawang lambanog sabi ko sa inyo. Yan. Ay mahangin. Kapit kainsan. Baka iki magdagamok sa baba. Kapit, kapit. Aba, malingas. Huwag kang paula-ulaga. Kaya sabi ko sa iyo, kainsan. Ayun. Mga kainsan. Yun. Yan. Oh. Uslian ah. Yan. Kakaunti. Oh. Yan ang unti. Pero pwede na. Yan ang ginagawang lambanog mga kainsan. Bago po yan maging lambanog, marami pang proseso. Uho. Marami pang proseso. Ay ano mga kaisan, ngayon uuwi tayo para interviewin natin yung mga talagang bilihan po ng lambanog dito sa Tayabas. Safe po yun. Para po inyong matikman din mga kainsan. Nakuha na po natin. Ay na, kailangan ay may mga langgam. Naay na po. Okay.
Marami din pala, no?
Oh, ginagawang ano po ni Tatay suka.
Tuba po.
Ayos din ano.
Ayos din po. Utol, tingnan, ma'am.
Yan ay hindi pa nakakalasing.
Hindi pa gawa ng hindi pa ito na ano, naluluto.
Oh, poproseso pa yan.
Di pa, wala pa nilalahok ano.
Maraming bago po maging lambanog.
Pinapakuluan pa. Tapos yung pawis ang ginagawang lambanog.
Ano? Ayos ano?
Ayos utol, ayos.
Atin pong titimusan laang are.
Hindi pa naluluto ay.
Ayos din po. Panalo. Ay, mga kaisan, posturang postura tayo. Oh. Ay, ating i-interviewin ay, tayo nagbihis ng kaunti at naka ano din naman, para formal ng kaunti. Baka tayo madagit ng white lady din, ano? Doon. At maya maya po pati ako'y makikipaglibing doon sa pinsanin ko. Yan mga kaisan, dito na po tayo sa mismong bilihan ng lambanog po. Yan, Malyari. Tapat lang po siya ng tagiliran po ng ano, lumang munisipyo. Yan. Ayan, andito po si Sir Raynor. Sir, magandang umaga po.
Magandang umaga.
<laughs> Sir, yan. Kailan sir nagsimula ang paggawa ng lambanog?
Ang pagkakaalam ko kasi dati, nagsimula ito since 1901.
Ah, 1901.
Bali, fourth generation na rin halos ito eh. Salinlahi na rin.
Adi kung bakit parang panahon pa nung Kastila, ano?
Unang unang panahon pa.
Kasi, ibig sabihin, eh, ang tagal na pala talaga, ano?
Unang panahon pa. Oo. Yung dati naming kauna-unahang alak na grado talaga yung proof, 90 proof.
Ah, 90 proof. Ah, ito po.
Ito.
Ah, ayan, oh. Ito na yung presyo, sir, ngayon.
Ngayon, price na yan ngayon.
Ah, 300 to, ito 300.
250 oh, 350, 300 yung nakabox.
Ah, pero pag ganito, 250.
250 lang. Pero yung na dati yan, nung pag nasa galon, mga ano lang, mga 300 plus lang yun dati.
Oh.
Nung unang-una pa nga. Tapos nag-request nga sila nung nasa galon, pinababa na lang ng 80 proof, masyado natatapakan sa 90 proof dati.
Ah, kung bakit nalalasing agad. Oh.
Marami nag-request na tebas na medyo ibaba ng konti.
Ah.
Kaya nagkaroon kami ng yung ordinary na 80 proof lang.
Opo. Mm. Tapos eh, marami ako sir napansin, marami na ring mga flavor po ba ito?
May flavor na yan.
Pero dati, ito yung mga bago na rin po ito, sir.
Oo, bago na rin halos. Ito yung liputi namin.
Ah, ito.
Liputi flavor. Tapos meron na rin kami na Big Nine. Tapos nagkaroon kami blueberry, tsaka coffee.
Ah, kung bakit parang nag-evolve na rin ano po.
Ah, iba na rin.
Paano dati ang natitikman ko lang sir ay yung ano, yung 90 proof at saka 80 proof.
Puti lang talaga. Tsaka 80 proof po.
Mm. Ay paano sir yung marami nagtatanong din sa akin sa comment ay paano kayo makukontak halimbawa
May page naman kami.
mga nasa ibang bansa sir?
Hindi, may page din naman. Malyari Distillery.
Malyari Distillery. Ayan.
Doon sa page.
Kontakin nyo na lang po sila.
Sa page po ng Malyari Distillery.
Ah, ay ito naman kuya, suka po.
So, kaya ito.
Ah, suka ng niyog.
Tuba.
Magkano naman po ang isa?
70 lang isa.
70. Ah, yan. Pwede rin po niyang i-message sila. 70 pesos po ang suka.
Yan. Sir.
Ito yung dating award dun sa OTOP, yung One Town, One Product. Ito yung napanalunan namin dati. Tapos ito yung sa Philippine Star, yung award din sa ito yung Philippine Lambanog. Yan yun. Tapos ito yung bago lang, yung award nila ngayon. Product of the Year. Ngayon, 2024. Tapos ito na yung mga certificate na yun. Ito yung kaya, yung Erwin Yusuf.
Nasa Kay Aaron Yusuf ito, sir ah.
Oo.
Ah, pumunta na rin dito, ano?
Ulit rolling.
Ganito talaga po sa Tayabas. Maghuhuntahan po ng kaunti.
Oo.
Yan, titikman natin ang product po ng Tayabas Quezon. Yan.
Iba-ibang klaseng flavor.
Iba't ibang klaseng flavor.
Pero ito yung original na.
Dito muna tayo, sir, sa ano?
Sa original.
Sa original, mga kainsan. Tatagay lang kami, sir. Ay, mamay ako'y buro na rin. Yan. Anong, sir, iniimik pag naay po?
Naay po. Tapos pakinabangan po.
Yan. Pakinabangan po. Pag iinumin ha, pakinabangan po.
Oo, pakinabangan.
Tapos ay ang unang nainom ata ay tanggero, ano, sir?
Oo.
Ay, sir, sabi na tayo. Yan. Naay po. Tagay po.
Pakinabangan po.
Ah, pakinabangan po. Ah, panalo.
<laughs> Naguhit.
Naguhit mga kainsan ay. <laughs> Ito naman, sir, ay, ito ang tinikman namin ni sir ay pure.
Yung pure. Pure na 90 proof.
Ito po ay 90 proof. Yan. Dito naman tayo, sir, sa
Ito yung coffee.
yan, coffee. Ikaw muna, sir. Sa kape po tayo. Yan, shout out nga po pala sa Tayabas Tourism. At saka kay Paring Mac at saka kay Maring Cherry. Yan. Kapit bahay pala niyo si Kuya. Ay, Kuya.
Yan yung coffee flavor.
Ah, ito. Coffee flavor po. Hindi palang kuko. Coffee flavor po. Yan. Tagay, naay po.
Pakinabangan po.
Pakinabangan po.
Sarap din.
Ay, ayos kuya. Masarap.
Sarap.
Tama-tama ito sa akin.
Kasi yan, ganito yung coffee bean yan eh, ganyan eh.
Ah. Ay, oo.
Kung ang kapeng Batangas niya.
Kaping barako. Ah, ay, ang sarap mga kaisa.
Kapeng Barako.
Para ka lang nainom ng kape. Are, sa mga mahihilig magkape. Ay, panalo po, are. Are, nagustuhan ko.
Ito yung blueberry naman.
Tsaka, are.
Ito blueberry.
Ito po yung blueberry. Ayos, are.
Matamis, matamis na yun.
Kuya. Oh. Warki, may pagtigal ba tayong, tigagat na tayong tagay, kuya? <laughs> Warki, buro ay.
Wala na, mababa naman yung grado niya.
Amo ba? Ay, ilang, ay, yung pure.
Ang matapang lang dyan yun.
Ilang proof ito, kuya? Ilang 36 proof.
36 proof lang.
Ah.
Sa pakinabangan po.
Yan, naay po. Pakinabangan po.
Tamis lang. Kasi ito yun eh, yung ini-import pa namin yung blueberry sa Amerika.
Ah, galing ibang bansa. Masarap din, kuya. Hindi ito kasi nung katapang.
Hindi.
36 proof ano.
Oo.
Maayos din po ito. Hindi masyadong matapang. Masarap din po.
Tapos yung lipote mo na para. Kasi matamis ito eh. Yan, matamis din yan.
Ito, lipote, kuya. Lipote po. Kuya.
Ito matamis din eh. May konting asim.
Yan.
Ito yung liputin natin.
Yung nakikita ninyong liputi sa amin, parang duhat, ano kuya?
Bilog-bilog na kulay itim.
Oo.
Tuwing summer lang na
Tuwing summer lang na bunga, ano?
bunga.
Yan, liputi po.
Matamis matamis.
Yan, naay po.
Parang red, para pong red wine lang ang lasa.
Pakinabangan po.
Ayan, tamis na may asim.
Oo. May red wine.
Parang red wine. Sa huli parang napakla.
Oo.
Pero ito matamis din.
Ito kuya ay bignay naman.
Bignay.
Ay, local din pala kuya. Ano? Ay kuya.
Ito yung matamis talaga. Kaya nagugustuhan lagi yung sobrang tamis.
Ito.
Oo, sobrang tamis. Naay po.
Naay po.
Pakinabangan po.
Pakinabangan po.
Tamis, ang sarap. Kaya yung pinanghuli, kaya pinanghuli ko eh.
Masarap.
Ganyan kasi.
Ay, maayos mga kainsan itong sa mga ano po, gustong uminom ng lambanog na hindi naman ganun yung masarap talaga parang mga red wine. Ito.
Dalawa.
Tapos ay sa mga itong dalawang ito. Tsaka ito po masarap din. Sa mga mahihilig naman po sa yung talagang gusto naguhit, matapang. Ito, ano kuya?
Yan, 90 proof din.
90 proof. Yan, ito po. Panalo. Yan. Mga kaisan, kinukuha ko na rin po yung number ni sir. Para po anytime pwede nyo pong tawagan pag kayo order. Tapos ay yan, meron din po si sir na Facebook page. Ayan. Lasinggong Gala.
Lasenggong Gala.
Yan, si sir. I-like po ninyo sa Facebook page po.
Thank you, thank you.
Yeah, thank you sir.
Salamat. Salamat kain saan.
<laughs> Oh, salamat din po. <laughs> Yan. Bale, ano po, wala po ngayong luto silang lambanog. Baka next week po, makabisita tayo doon sa kanilang mismong pagawaan po. Yan mga kaisan. Itutour ko naman po kayo doon. Ayan.
Pwede po niyong tawagan si Sir Jeff Jose R. Malyari. Ayan. Sa kanya pong numerong 0915-948-1032. Yan mga kainsan. At talagang ako'y naburo ng kaunti ay. At talagang kay Kuya, maraming maraming salamat din. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.